Oha-hay mga kabisdak, welcome sa ating video for today. So ayun mga kabisdak, nandito tayo ngayon sa sa may part of Rivera actually. So ito ay going to ano na to, San Jose Ibajay, no? So dito tayo sa kabundukan na sakop ng bayan ng Ibajay. Kung saan kung galing kayo ng Rigador, dito na kayo dadaan sa ano, papasok kayo dito papuntang Barangay Rivera. So ayun guys, so presko yung hangin. So kung pupunta kayo dito, madadaanan nyo itong kanilang tawag dito, tree house. At matatanaw nyo yung mga kabundukan. No? So ayan mga kabisdak, so papakita ko sa inyo. So ayan mga kabisdak, ayan ang aking partner. Ayan, so napapalibutan tayo ng mga pine tree. Ayan, then dito tayo. Sarap dito magtambay mga kabisdak kung ikaw lang, kung gusto mo magpa-chill-chill, kung gusto niyo mag-relax-relax. Ayan, at makalanghap ng sariwang hangin. Ang sarap dito matulog. Grabe. Ayan. Yung aking susi pala. Yung aking susi na iwan sa motor.
Oh no!
Baka mamaya pag ano ko dito ay wala na akong motor. So itong area na to ay protected dito ng DENR. Yung mga ano dito, yung mga kakahuyan. So dito mga kabisdak. So meron sila dito tapunan ng basura. Tapunan na hindi. So may mga nagmerienda dito. Ayan, maganda. Napanatili nilang malinis yung kapaligiran, no? Maliban lang dito.
Oh no!
May isang bote. Plastic bottle. So yan mga kabisdak. Pwede tayo magtambay dito. So kung matatanaw niyo mga kabisdak, ang ganda ng ano, mga kabundukan. Yan. So, tanaw na tanaw mo dito yung dagat.
Yan. Uy, nasira na yung kanilang ano. May sumira siguro nito. May mga nagtambay dito. Kaya last time nung napunta kami dito, okay pa to ah. Ayan, sarap. Actually, masarap yung hangin dito. Maliban lang sa ano, meron yatang nagdumi dito. Yan sa baba. Yung mga bahay doon ah. Yan. Mga bahay-bahay doon. So ayan mga kabisdak. Ayan. So kita ko ang kuha. Kitang-kita. Malinaw pa sa kinabukasan mo. Ayan. So maganda dito magtambay mga kabisdak. Lalo na pag ano, napapadaan kayo dito, long rides, no? Or yung mga nagra-rides kayo. So pwede kayo dito dumaan. Ayan. Tambay-tambay. Ayan. So ginawa yata ito ng ano eh, ng barangay itong lugar na ito. Para tambayan. Ayan mga kabisdak. So manang ginaingon mga kabisdak na diri makahuna dito kuan ba? Hapsay, no? Makapag-isip ka talaga ng tiwasay sa Tagalog ba? So ayan lang mga kabisdak ang aking video for today. Dito tayo ngayon live sa dito tayo ngayon sa Barangay Rivera. Ayan. So part ng Rivera pa rin. So, tapos pababa na ng ano, Maili. Ayan. So itong way going to San Jose and Maili mga kabisdak. So this is your bisdak na amigo, okay, or Bisayang Dako. Bisdak, it means Bisayang Dako or Laking Bisaya. So yun yung ibig sabihin ng bisdak kasi. So mga hindi nakakaalam dyan. Kasi pag dito tayo sa Visayas, sila daw yung Bisaya. Pero kung sa Mindanao kasi, kami talaga yung Bisaya. Kasi kami ay mga Cebuano. Yan. Mga buutan man po actually. Mga mababait naman kami mga Cebuano. And shout out sa lahat mga viewer, mga ano, followers natin dyan. Mga motovlogger na kagaya ko, nagsisimula pa lang sa pagmumotovlog. Ano, nagsisimula pa lang sa pagbo-vlog. So tiyaga-tiyaga lang tayo mga kamotor, mga kabisdak, na at maaabot din natin yan. Yan. Shout out sa mga Eli Bibis. Eli Bibis. Sila El Moto, sila Jill Moto, Chixie, sila Jinjen. Ayan. Sila Hazel. Ayan, yung mga motovlogger natin dito sa Aklan. And then si Bibi Love. Sila ba yan? Ayan. So, just follow na lang po mga kabisdak sa kanila. And syempre, follow nyo rin ako. Ayan. Lahat naman na magfollowan lang tayo. Okay? So, shout